Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like ang ating video. Ganon din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads.
He almost forgot. Wala palang may alam tungkol sa asawa niya, maliban sa mga taong malalapit sa kanya. His employees knows nothing about his marriage. Marahas siyang napabuntong hininga bago binuksan ang pintuan. Pagbukas ng pintuan ay agad niyang nakita ang dating nobya. Nakaupo ito sa sofa at matamang naghihintay sa kanya. Nakasuot si Sandra ng black fitted jeans, red tube top at naka-black stiletto ito sa mga paa nito. Nakalugay ang makintab at tuwid na mahabang buhok nito at ang bangs na mas lalong nagpapaganda sa hugis oblong nitong mukha. Napakaputi ng balat nito na tila yelo. Marahan niyang isinara ang pintuan ngunit naglikha iyon ng kaunting ingay, dahilan upang makuha niya ang atensyon ni Sandra. Napalingon ito sa kanya at tumayo. He's just stood in front of the closed door, staring at her intently. They stare each other. Nangungusap ang kanilang mga titig. Sandra's face turns red and even her eyes turns red. Tila ito maiiyak habang nakatitig sa kanya. Napalunok naman siya. Pakiramdam niya ay tila may bumabara sa kanyang lalamunan. Nakaramdam siya ng awa sa babae. Ang mga mata nito ay tila nagsasabing sobrang nangungulila ito sa kanya. Pero hindi, dahil kasal na siya. At mahal na mahal niya ang asawa niya. Kung anuman ang nararamdaman niya kay Sandra, walang iba kundi awa sa ngayon. Naaawa siya at kasalanan niya na nasasaktan niya ito. Walang gustong magsalita, kapwa lang silang nakatitig sa isa't isa. Lumapit ito sa kanya at pinulupot ang dalawang braso sa kanyang baywang at mahigpit siyang niyakap nito. "I miss you so much," ani nito. Umaalog ang mga balikat. Umiiyak ito. Napapikit siya. Gusto niya itong yakapin upang patahanin ito. Pero hindi. He can do it. Hinawakan niya ito sa magkabilang balingkinitan nitong baywang at marahang kinalas ito sa pagkakayakap sa kanya.
I'm sorry, Sandra. Wika naman niya rito. Bumitaw ito sa pagkakayakap sa kanya at matamang nakatitig sa kanya, habang hilam ang luha sa mga mata. How could you do this to me? I give up everything for us. For our dreams, pero bakit mo ako nagawang talikuran ng basta-basta, Greg? Hindi kita tatalikuran, Sandra. Itinaas niya ang dalawang palad at tinuyo ng mga daliri niya ang mga luhang lumalanda sa pisngi ni Sandra. I'm always here for you. May nagbago lang sa pakikitungo natin sa isa't isa. Dahil may asawa na ako. But I'm still here supporting you in everything you wanted to do. Isang mabigat na sampal ang binigay nito sa kanya. Support? Anong klaseng suporta ba, Greg? Financial? How about the intimate night with you? Taas baba ang dibdib nitong nakatitig sa kanya. Maging ang mga mata ay pulang-pula mula sa pag-iyak. I have a lot of money. And I have a lot of people behind me supporting me morally. I'm sure you can support me. And besides, only you can satisfy my needs. For the Hudsons, how about that Mr. Velasco? Napaawang ang kanyang labi mula sa narinig kay Sandra. Hindi niya siya makapaniwala na narinig niya ang mga salitang iyon galing kay Sandra. Sandra. Mariin niyang bigkas sa pangalan ng dalaga. Amusement, shock, the mix of emotion he felt at that moment. How could you say those words? Mariin niyang tanong. Matiim niyang tinitigan ito habang hinahawakan ito sa magkabilang balikat. She removed his hands and pushed him on his chest. And how could you do this to me? Wala naman akong ibang ginawa kundi mahalin kita. Wala akong alam na naging kasalanan ko sa iyo para saktan mo ako ng ganito. Sigaw ni Sandra sa kanya. Dinuduro nito ang kanyang dibdib. Stop! Hinuli niya ang dalawang kamay ng dalaga. Sandra's face is now wet from her tears that keep falling from her eyes. Sandra, please. Don't make it hard for the both of us. Pakiusap muli ni Greg dito. No! No! Malakas na sigaw nito. The room is soundproof. Walang nakakarinig sa kanila ngunit pakiramdam niya ay tumatagos ang boses ng dalaga sa pader sa lakas ng sigaw nito. Marahas na hinila niya ito at niyakap. Sandra has been there for him since their college day. Hindi siya nito sinukuan. Hindi siya nito iniwan. Through hardship and difficulties, she is always there for him. Ngunit anong magagawa niya? He loved his wife. He is deeply, madly in love with Violet.
I'm sorry. He can't find any words to express how sorry he is for Sandra. Ang paulit-ulit lang ng paghingi ng tawad ang tanging masasabi niya at magagawa niya. What should I do to ease your pain? Anong pwede kong gawin, Sandra? Muling tanong niya rito. Muli naman siya nitong itinulak at sarkastikong tumatawa at umiiling. Sa tingin mo may magagawa ka pa? After you told my parents about our wedding plan? After our relationship became known to the public? Anong ina-expect mo, Greg? Muling sigaw ni Sandra sa kanya. You expect me to forgive you easily? Damn you, Greg! You asshole! You broke my heart into pieces. You ruined my life. Sandra! Hindi na niya pinapigilang sumigaw rito. I never told your parents about the wedding plan. I never told the public about our relationship. It was you who make it known to the public. It was you who told your parents about the wedding plan. Tila kandila na unti-unting nauubos ang pasensya niya. Paulit-ulit na paninisi nito sa kanya. When the media asked me, I just simply said yes. Because we're indeed in relationship. At dahil yun ang gusto mo. You want us to be known in public as a couple, hindi ba? Sarkastikong napatawa naman siya. Habang marahas siyang napapahilot sa sentido niya. Para makakuha ng mas maraming atensyon. Para sa candidacy ng ama mo. Can't you see, Sandra? I've been supporting you from the beginning of our relationship, even if it's against my own will. Muli siyang malakas na sinampal ang ibinigay nito sa kanya. Magkabilaang sampal ang kanyang muling natamo. He closed his eyes and took a deep breath. Sandra took a step back, wiped her tears, and took a deep breath. How long have you been with each other? She asked. Her eyes were red, and she stared at him with a hostile glare, clenching his jaw and gritting her teeth. Do you love her? Sandra, please. Answer me, Greg. Malakas na napamura muli ito. Napahilamos siya sa kanyang mukha at napasuklay sa kanyang buhok. She captured my heart in a short period, and I do love her. I am madly in love with her. Walang gatol na sabi ni Greg. Ni minsan ba minahal mo ako? Umangat ang sulok ng kaniyang labi at lumunok. Minahal kita, Sandra. Believe me, minahal kita. Not until she came. Tumawa ito na mapang-uyam. Hindi ba, Greg?
Sandra. Napataas sa ere ang kanyang mga kamay. Tanging pangalan lang ng dating kasintahan ang kanyang nasambit. Hindi niya alam kung paano sasagutin ang tanong ni Sandra. Kung nagkakamatay ang titig ni Sandra, ay malamang kanina pa siya nakabulagta. Hindi niya alam para paano at pahupain ang dalaga. If you truly love her, hide her. Napaawang ang kanyang labi at nanlaki ang kanyang mga matang nakatitig kay Sandra. You don't have any right to say that. Asawa ko siya at hindi ko siya itatago. She deserved to be known as my wife. Mariing sabi naman ni Greg. Sure, Greg. Sure. Muli itong umatras ng ilang dangkal mula sa kanya. Announce and to the public that you are married and destroyed my reputation. Napangiti ito. Ngiting nakakatakot at nagdudulot iyon ng kilabot sa buo niyang pagkatao. Stop whatever you're thinking, Sandra. Akma niya itong lalapitan ngunit pilit itong lumalayo sa kanya. You are important to me, Sandra. You are my best friend. Maniwala ka, minahal kita. At mahal pa rin kita bilang kaibigan. Isang mahalagang kaibigan. Walang hiya ka. After you fuck a lot of times, sasabihin mong kaibigan lang ako? Muli itong umatras at muling lumandas ang masaganang luha sa mga mata nito. I love you. I love you so much, Greg. Please, Sandra, please. Muli niyang pagmamakaawa rito. You choose. Hide her, or I will kill myself. Nangilabot ang buo niyang katawan. Nakikita niyang desperado na talaga si Sandra. At natatakot naman siya. Are you that insane? Pilit niya itong nilalapitan. If I die, people will point a finger at her. People will blame her. She will get hurt and she will feel the pain triple of the pain I felt. Ngumisi ito na mapang-uyam. Basang-basa ang mukha dahil sa luha. You don't want that to happen, right? You're insane. You're unbelievable. Yes, I am. I'm insane because of you. Pinunasan nito ng daliri ang mukha ngunit nanatiling nakangiti na mapang-uyam at tumigil sa pag-atras. Tumigil sa tapat ng glass wall.
No, Sandra, you can't do that. Galit na wika niya rito. Walang pag-aatubiling binuhat ni Sandra ang isang malaking figurine vase at hinampas iyon sa glass wall. Nagkalat ang pira-pirasong figurine sa sahig. Hindi natinag ang salaming dingding. She took another figurine and hit again the glass wall. Ngunit nanatiling hindi natinag ang salaming dingding. Stop! I said stop, Sandra! Malakas niyang sigaw. At pilit hinahablot si Sandra. Pilit umiiwas si Sandra kasabay ng muling pagbuhat ng malaking swivel chair at muling hinampas sa glass wall. Ngunit nanatiling hindi natinag ang salaming dingding. Humihingal at namamawis ang mukha ni Sandra na napatitig sa kanya. Pilit din niyang nilalapitan ito. Ngunit tila siya ay nakikipagpatintero dito dahil sa mabilis din itong umiwas sa kanya. If I die, Greg, hindi siya matatahimik. And Daddy won't her live too. So it's win-win situation. Hindi tayo sasaya. Di ba maganda yon? Muling napamura si Greg. I said stop it! Mabilis na kinuha ni Sandra ang isang pirasong nabasag mula sa figurine at ngumiting tumitig sa kanya. Mariin itong hinawakan kasabay ng pagdaloy ng pulang likido sa palad nito. She then left her hand at tumingin sa kanya sabay ng nakakapangilabot na ngiti nito. Put that down, Sandra! Nakataas ang mga kamay niya sa ere. I said put that down, Sandra! Sandra just shook her head. Walang inhibisyon nitong ginilitan ang kanyang palapulsuhan. Mabilis ang paglabas ng dugo at pagpatak sa sahig. Nanlaki ang mga mata niyang nakatitig sa dugo na tumutulo sa sahig. Nanatili siyang nakatayo. What the? It was Daniel. Palipat-lipat ang tingin nito sa kanila hanggang sa mapadako ang tingin nito kay Sandra. What the hell is happening to you? You're insane, Sandra! Mabilis ang kilos nitong pinunit ang manggas na suot na long sleeve white polo nito at kinuha ang palapulsuhan ni Sandra na walang tigil sa pagdurugo at tinali iyon. Mabilis nitong binuhat si Sandra na ngayon ay namumutla na. Putang ina, Greg! Tatayo ka lang ba dyan? Baling naman sa kanya ni Dexter. Napailing siya at tila binuhusan ng malamig na tubig. Nagising mula sa isang bangungot. I'm coming! Aniya sa nanginginig na boses. Tinakbo nilang binabagtas ang pasilyo papunta sa exclusive elevator. Maging ang mga empleyado ay nagkandahaba ang mga leeg mula sa kani-kanilang mga cubicle habang nakatunghay sa kanila. Gulat ang rumehistro sa mga mukha ng mga ito.
"Sandra!" Tawag niya sa pangalan ng dating nobya. Mababakas ang pag-alala niya para dito. "Langhiyang elevator na to. Wala na bang ibang ibibilis to?" Nagpapanik na sabi naman ni Daniel. Lalo pa at muling tumagos ang dugo mula sa palapulsuhan ni Sandra. Ilang sandali lang ay narating na nila ang parking lot. "Where is your car?" Tanong naman ni Daniel. "Shit! Ano ba, Greg?" Nagpapanik na sabi nito. "Ang susi! Nakalimutan ko ang susi! Gamitin mo ang sasakyan ko." Mga sigaw nila sa kanilang sarili. "Where is your car? Ang susi nasaan?" "Nasa pocket ko." "Bilisan mo naman, Greg." Mabilis niyang pinasok ang kamay sa bulsa ng slacks ni Daniel at kinuha ang susi mula roon. Mabilis na nilagay ni Daniel sa back passenger seat si Sandra at kinuha mula sa kanya ang susi. "I'll drive. Alalayan mo siya sa likod." Ani uli ni Daniel. Mabilis ang kilos niyang pumasok sa loob ng sasakyan at umupo sa backseat. Pinasandal niya sa dibdib si Sandra habang hinahawakan ng isang kamay niya ang likod ng palapulsuhan nitong may sugat. "Sandra, are you okay?" Nag-aalala na tanong niya. Ngunit hindi ito sumasagot. Nanatili lang itong walang imik habang sumisigok. "Shit! Answer me!" Napapataas na ang boses niya. He feels frustrated. Ilang minuto ang lumipas ay dumating na sila sa pinakamalapit na hospital. Agad silang dinaluhan ng mga nurses. "Sir, ano pong nangyari?" Tanong ng nurse na sumalubong sa kanila. Karga-karga niya si Sandra sa kanyang dalawang bisig. Wala na itong malay. Nakalugay ang kamay maging ang buhok nito. "She cut her pulse." Sagot naman niya. Mabilis ang pagresponde ng mga nurse. Agad pinahiga si Sandra sa stretcher bed at dinala agad sa emergency room. Di ba siya si Sandra Crisologo yung girl? Ang swerte niya, no? Si Greg Velasco. Mayaman at pogi. Ngiti pa lang laglag panty na. Pabulong nitong sabi sa punong tainga ng kapwa nurse. Bongga to. Scoop of the year. Abangan ang headlines bukas na ang pamagat: "The Lovers' Quarrel of the Year." And bold letters. Ani pa uli nito at humagikhik. Tumikhim naman si Daniel at pilit kinukuha ang atensyon ng dalawang nurse. "Excuse me." "Ay, pasensya na po, sir." Ani naman ng nurse, sabay siko sa kapwa nurse nito. "Ikaw kasi eh." Sita naman nito.
Si Daniel na lang ang sumagot sa mga nurse. Hindi na siya inusisa ng mga ito. Pabalik-balik siya naglalakad sa hallway habang naghihintay sa labas ng emergency room. Nakahawak ang isang kamay sa batok habang nasa baywang ang isa pa. Nakaupo naman si Daniel sa habang bangko na naroroon. Nakasandal ang ulo ni Daniel sa pader habang punit ang isang manggas ng long sleeve white polo nito. Hilot-hilot nito ang sentido. Muli itong napamura. Will you please stop walking back and forth, ha, Greg? Mas lalo akong nahihilo sa'yo. Inis na sita nito sa kanya. Hindi siya umimik. Tumabi siya ng upo kay Daniel at sinandal ang likod at ulo sa pader habang napapahilamos ang palad sa mukha niya. He breathed in, breathed out. What happened? She wanted to commit suicide. She's insane. Marahas siyang napabuntong hininga. Muli siyang tumango. Nasa baywang ang dalawang kamay habang napapatingala kasabay ng ilang ulit na malalim na pagbuntong hininga. Ni sa hinagap hindi niya akalaing magagawa ni Sandra ang ganitong bagay. He feels frustrated. Inangat niya ang braso at tumingin sa relong pambisig. 30 minuto na simula nang dinala sa loob ng emergency room si Sandra. Isang oras ang lumipas ay bumukas ang pinto ng emergency room. Iniluwa ng pintuan ang babaeng doktor na umasikaso kay Sandra. How is she? Kumusta po siya, Doc? Magkasabay pa nilang tanong ni Daniel. Ngumiti ang babaeng doktor sa kanila ni Daniel. She's fine. Malalim ang sugat na tinamaan ng kanyang radial artery, kaya malakas ang pagdurugo. Mabuti at hindi malalim ang ginamit niyang panglaslas sa kanyang pulso. Tila siya nabunutan ng tinik sa kanyang dibdib at napabuga ng hangin. Thank you so much, aniya sa babaeng doktor. Napatingin ito sa kanilang dalawa ni Daniel. Sinuyod ng tingin nito ang kanilang kabuuan at bahagya itong tumawa. She will be transferred into private room, ani ng babaeng doktor habang nakapagkit ang ngiti sa mga labi nito. Thank you again, Miss Trinity Quijano. Pagpapakilala ng doktor sa sarili nito. How are you related to Miss Felicity Quijano? Ani naman ni Daniel. She's my cousin. I see. Iniangat ni Daniel ang palad at nakipagkamay ito kay Trinity. I'm Daniel Santillan. And here's my friend, Greg Velasco. Sabay turo nito sa kanya.
Yeah, I knew him. Bumaling ito sa kanya at ngumiti. Sige, marami pa akong pasyente na naghihintay. Pagpapaalam naman nito. Daniel tapped her shoulder. Fix yourself, dude. You look like shit. Ngumiti itong lumingon sa kanya. Tiningnan nga niya ang kanyang sarili. At ang necktie niya ay tabingi maging ang coat niya ay gusot-gusot. At sigurado siya na maging ang buhok niya ay sabog. Mas malala ang sayo. Natatawang wika naman niya. Pareho naman silang natawa. Ilang sandali lang ay inilabas na si Sandra sa emergency room. Nakahiga ito sa stretcher bed habang tulak ng ilang nurse ang bed at nakaalalay sa swero ang isa pa papunta sa private room nito. Sumunod silang dalawa ni Daniel. Nakapikit ang mga mata nito habang nakahiga ito sa hospital bed. Nakakabit ang swero sa kanang kamay nito. Marahan siyang lumapit dito at umupo sa gilid ng hospital bed at matamang tinitigan ang dalaga. What he felt right now is guilt. Guilt for hurting this woman in front of him na walang ibang ginawa kundi ang mahalin siya. If he could only bring back time. If he could only know about his grandfather plan early. Hindi sila umabot sa ganito. Hindi niya na sana pinaibig ang dalaga. If there is one thing that he never regrets, it was meeting and loving Violet. If only he met her early. Hindi sana nasaktan ng ganito si Sandra. Ang daming sana. Puro sana ang nasa isip niya. What he needs right now is the solution. A solution to this chaotic situation he is. I think I should go first, dude. As often happens, I will share your work. He chuckled. Thank you, dude. Tumayo siya at tinapik sa balikat ang kaibigan hanggang sa makita niya ang kagat nito sa mga braso. Bakit may kagat ka? He asked. She can't pull her gun trigger. Kaya ginamitan niya ako ng ngipin. Natatawang wika naman ni Daniel. This is a love mark anyway. Ani nito sabay turo sa markang ngipin. Sige, mauna na ako. Pagpapaalam nito. Pagkatapos magpaalam ni Daniel, ay muli niyang binalingan si Sandra. Muli siyang lumapit dito at umupo sa gilid ng hospital bed. Mataman niyang tinitigan ang mukha ng dalaga pababa sa kamay. Maging ang isang kamay ay may sugat din na nababalutan. Tumunog ang kanyang cellphone. Napangiti siya dahil galing iyon sa kanilang bahay. Agad niya iyong sinagot.
Hello, Grego. Marahas siyang napabuntong hininga at muling ngumiti. Boses pa lang ng asawa niya ay kumakalma na ang tensyon sa kanyang nararamdaman. Grego? Untag ng asawa niya. Sorry, sweetheart. Inangat niya ang braso at sinipat ang relong pambisig. Pasado 12:00 na pala ng tanghali. Sweetheart, kumain ka na ba? Oo. Bakit di mo ako ginising? Hindi tuloy ako nakapaghanda ng agahan mo. Nagpa-alarm ako pero hindi naman nag-alarm. Pinatay mo ba? Napangiti siya nang maalala ang pagbili nito ng maliit na alarm clock at inilagay sa bedside table. Pinatay niya ang alarm clock na sinet nito nang makatulog ang asawa after their wild make-out. Yeah, pinagod kasi kita. Kaya pinatay ko na so you can rest and gain strength for later. Napakagat-labi siya habang nangingiti. Natigil naman ito mula sa kabilang linya at tila nakikita sa kanyang balintataw ang pagkapula ng mukha ng asawa. Mula sa sulok ng kanyang mga mata, nakita niya ang paggalaw ni Sandra. Sweetheart, I will call you again later. Maaga akong uuwi ha. Huwag kang magpakapagod. Paano ako makakagalaw kung lahat ng ginagawa ko inaagaw ni Manang at ni Patricia? Good. I love you. I love you too, Greg. That's it. Hearing those words from his wife is enough for him to regain his strength, to clear his mind. He won't let anyone take his wife's freedom. He won't let anyone ruin his wife. About his happiness. Not Sandra. Not even Senator Crisologo. He will do everything to protect Violet. Violet, his wife. His happiness. He must protect his happiness. I will come home early, sweetheart. Pagkatapos magpaalam sa isa't isa, ay agad niyang pinatay ang cellphone. Nilapitan niya si Sandra. Kapwa sila nagkatitigan sa isa't isa. Tila walang may gustong magsalita. Sandra's eyes were still red and swollen. Maging ang tungki ng ilong nito ay pulang-pula. How are you feeling? Tanong niya rito. Ngunit hindi ito sumagot. Nanatiling walang imik. Napabuga siya ng hangin. Gusto niya itong sumbatan sa ginagawang pananakit sa sarili nito. Ngunit pinigilan niya ang sarili dahil alam niyang hindi ito ang tamang oras. Ilang sandali lang ay bumukas ang pintuan. Iniluwa mula doon ang mga magulang ni Sandra.
Sandra anak, anong nangyari sa'yo? Agad nitong dinaluhan si Sandra at niyakap. I'm okay, Mom. Wika naman ni Sandra. May session pa ang daddy mo sa Senado, anak. He will be there later. Ani naman ang ina ni Sandra bago bumaling sa kanya. Greg, iho. Lumapit ito sa kanya at yumakap. Kumusta ka na? We've been waiting for you to have dinner with us. Pero sabi nitong anak ko, busy ka raw. Sorry, tita. Ma, tawag naman ni Sandra sa ina. Can you leave us alone for a while? Yes, sure anak. Sa labas na muna ako. Lumabas ang ginang. Matalim siyang tinitigan ni Sandra. Don't you dare say anything to my mom, Greg. She has cardiovascular heart disease. Sandra, just rest. Aniya naman dito. Stay. Don't go, please. I have to go. My wife is waiting, Sandra. I need you. Please, Greg. Kailangan kita. At kailangan ko ang asawa ko. Pigil ni Greg ang pagtaas ng boses niya. Lumabas maging ang litid sa kanyang leeg.